Ma'am, dinugo ka na. Tara, balik na tayo sa clinic. Kausapin ko na lang si Doc.
Ha? Hindi mo siya tinulungan, ma? Binaliwala mo lang siya?
Mas maraming pasyente na may pambayad, kaya yun ang inuna ko.
Babe,
Ah.
may sasabihin ako sa'yo. Buntis ako.
Buntis ka? Magiging tatay na ako?
Pero babe, paano natin sasabihin niya sa mama mo? Eh, hindi niya pa ako nakikilala. Alangan namang unang kilala niya sa akin, ibubungad natin, eh, buntis agad ako.
Huwag kang mag-alala. Gagawin ko lahat ng paraan para magustuhan ka niya.
<laughs>
Anak, ipapakilala kita sa anak ni Missus Chua, yung business partner natin sa Makati.
Po, ma.
Sila kasi yung mga supplier sa mga maraming ospital dito sa bansa. Yung pagdating sa mga medical equipment,
Po? Bakit niyo po ako ipapakilala doon, ma?
wala ka namang girlfriend, di ba? At saka, Efren, gusto ko pag nagka-girlfriend ka galing sa kilala at mayamang pamilya. Para na rin sa status natin. Tsaka, gusto ko na rin mag, gusto ko pang magtayo ng ibang clinic kapag nakakuha tayo ng investors mula sa mga kakilala nila.
Pero ma, may girlfriend na ako, si Eya.
Sino? Ano apelyido? At saka saan galing pamilya yan?
Ah, hindi po siya galing sa ganong kalaking pamilya. At saka, simple lang sila mamuhay. Kaya ako nga siya nagustuhan eh. Siya nga pala ma, dadaling ko siya dito, may sorpresa po kami.
Ay nako, Efren. Wala akong oras at wala akong panahon sa mga taong hindi importante. Alis na ako at dadaan pa ako sa clinic.
Dok,
O ano yan?
masakit daw po yung tiyan eh.
Palabasin mo yan. Hindi niya kakayanin magbayad dito. Doon ka sa R H U pumunta. Libre magpatingin doon.
Pero hindi ko na po kaya. Sobrang sakit na po talaga ng tiyan ko.
Bakit may pan-down payment ka? Kung meron, dito dito ka. Pero kung wala, alis. Palisin mo.
Sure po kayo, Dok? Pasensya na.
Dahan-dahan lang, ma'am, ha? Dahan-dahan lang po. Ay! Ala! Ma'am, dinugo ka na. Tara, balik na tayo sa clinic. Kausapin ko na lang si Doc.
O anak, hindi ka nagsabing susunduin mo ako. Anong nangyari?
Ma, asa na siya? Asa na siya yung, yung babaeng binalik ng assistant mo dito?
Ayon ba? Andun, sa recovery room. Nabuisit nga ako sa assistant ko eh. Kasi pinaalis ko na, ibinalik pa. Halata naman sa babae na yun na walang pambayad. Ni pang pa-check up nga, halatang wala yung babaeng yun eh. Kaya ayun, nalaglagan ng baby.
Ha? Hindi mo siya tinulungan, ma? Binaliwala mo lang siya?
Mas maraming pasyente na may pambayad, kaya yun ang inuna ko.
Ma, girlfriend ko yun. Yung hinayaan mo lang dahil mukhang walang pambayad. At yung batang nawala. Anak ko yun! Anak ko yun, ma. Apo mo.
Nak, hindi ko sinasadya. Sorry, hindi ko alam.
Hindi mo sinasadya? Ngayon, sabihin mo sa akin kung paano maibabalik ng pera mo ang buhay ng anak ko! Hindi na kita kayang tignan ngayon, ma. Dahil sa pagiging matapobre mo, kailangan bang may mahal ka sa buhay na mawala para lang magbago ka? Kung ganun lang din, sorry. Hindi ko alam kung mapapatawad pa kita.
Babe, may sasabihin ako sa'yo.
Hmm.
Buntis ako.
Buntis ka? Magiging tatay na ako?
In English lang na wala na si Eya.
Wala ka namang girlfriend, di ba? Sinabi ba yun? <laughs>
Sige, ito tayo, mami.
Oh, wala ka namang girlfriend, di ba?
Wala ka namang girlfriend, di ba?
Bakit okay lang naman ako doon? Po? Bakit niyo po ako ipapakilala doon?
Wala ka namang girlfriend, di ba? Tsaka gusto ko yung magiging girlfriend mo kilala at mayaman. At, ah, ano ba?
Po? Bakit niyo po ako ipapakilala doon, ma?
Wala ka namang girlfriend, di ba? Tsaka gusto ko yung magiging girlfriend mo kilala at mayaman na pamilya. Bakit nawawala ako? <laughs> Wait po, wait. <laughs>
Rolling.
three, two, one, action!
Ma, asan na siya? Asan na yung babaeng din binalik ng assistant? Oh, sorry.
Di, nabuisit nga ako sa assistant ko eh. Kasi pinaalis ko na dahil halata namang walang pambayad, ibinalik pa. Ah, wow, ang ganda lang. <laughs> Ibinalik pa, wait, sorry.
Ready, three, two, one, action!
Ah, yun ba? Andun, sa re- recovery room. <laughs>
Oh yeah! Oh, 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 oh.
Are you a storyteller with a unique tale to share? We invite you to submit your featured stories for the chance to be transformed into captivating short films. Whether it's a thrilling adventure, a heartwarming drama, or a thought-provoking narrative, we want to bring your words to life on the screen. Join us in celebrating creativity and storytelling. Submit your story today and let's create something extraordinary together.
Bye! Bawat sandali, kapanapanabik sa Tbon Manila, buhay ay maghubo.
Hi, I'm Jane Santiago. Thank you so much for watching Tbon Manila every day. We would like to invite you to subscribe on our YouTube channel, Tbon Manila. At syempre, i-follow nyo rin kami sa aming Facebook at TikTok, Tbon Manila. Dahil sa Tbon Manila, ang saya'y walang katulad! Eh!
Saya sa bawat tunog at galaw, magkasama tayong lahat. Tbon Manila, walang pag-aalilangan. Oh, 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 oh. Tbon Manila, walang pag-aalilangan. Sa ilalim ng mga bituin, tayo'y magkasama.